Kung kalagitnaan na ng taon nito na na-order ko, dapat ito ng mga unang taon pa lang pagpasok ng taon ng 2025 meron na ako nito. Kaso nawala talaga sa isip ko na maka-order nito. Pero guys, ako isa sa mga naniniwala talaga sa mga lucky charm. Alam niyo, kung mapanood niyo lahat ng mga video ko dito, ang dami ko ng mga lucky charm. Naniniwala kasi ako na magaan talaga sa akin or sa akin na pag may mga lucky charm ako. So wala naman yung pinipiling buwan, taon, araw guys. Kung anong gusto mong, kung kailan mo siya ilalagay sa mga wallet mo. Umorder nga ako nito guys ng 10 pieces. Ito yung Red Dragon Lucky Charm, Gold Foil Banknotes Dragon, Dollar Wallet. So ilalagay mo siya sa wallet mo, sa bag mo, even kung ano mga ginagamit mo pang araw-araw na. So ayan guys, ilalagay natin ito ang ating Red Dragon Lucky Charm foil or banknotes natin sa ating mga wallet. So ayan, guys, ako kasi naniniwala ako sa mga ganitong lucky charm. Alam niyo, maganda kasi itong ilagay sa inyong mga bag or wallets kasi meron siyang good fortune, good wealth. At the same time guys, meron talaga siyang dalang swerte sa inyong pang-araw-araw money. Sa mga wallet at bags, pwede niyo ito ilagay guys. Ayan, kung nakakaranas kayo ng medyo mahirap ang financial ngayon guys, wala namang masama kung maniniwala kayo sa mga lucky charm. Kasi ako guys, sa totoo lang, mula ako na nag ano ng mga lucky lucky charm, magaan talaga sa pakiramdam ko. Feeling ko talaga magaan sa pakiramdam yung mga lucky charm na mga nilalagay ko. So ayan, huli mat nahabol ko pa din guys kasi nga, sa totoo lang, matagal ko na dapat ito nilagay kaso nga lang, nawala sa isip ko maka-order nito. Ito na lang ang hindi ako naka-order. So ngayon guys, ito yung wallet na ginagamit ko na araw-araw ko siyang ginagamit. So dito ko ilalagay itong ating Dragon Lucky Charm dito. Sa ilalim natin yan guys kasi ayan, meron siyang snake, ayan o. So ilalagay ko siya dito para, ayan, lalagyan ko lahat ng mga wallets ko kasi nga guys, naniniwala talaga ako sa mga ganito, di ba? Ang dami ko ng mga lucky charm guys. So ilalagay natin dito. Alam niyo yung aking wallet, sobrang lumang-luma na to guys. Ayan, hindi ko siya pinapalitan kasi feeling ko pag nagpapalit ako ng wallet, parang, alam mo yun, parang nawawalan ako ng pera. Hindi yung nauubusan agad ako ng pera. So ayan, sa totoo lang, marami talaga akong mga lucky lucky charm kahit dito sa aking mga wallet. Punong-puno na to ng mga lucky lucky charm. Ayan, dito ko siya nilalagay. Tapos dito guys, ayan, may mga lucky lucky charm ako dito ng mga maliliit. So ayan, every year meron akong mga nilalagay dyan. Anyway, ito sa mga wallet talaga kong ginagamit. Ito isa. So lalagyan ko to guys kasi nga ito yung madalas ko ginagamit. Pag nagpapalit ako lalo na pag mga pangarabas ko lang. So ayan, ilalagay ko to dito kasi pag ito din, lalagyan ko siya. Lahat ng wallet ko paglalagyan ko dito guys kasi wala naman. Alam mo, sa totoo lang, masarap maglagay ng mga ganito kasi maniniwala ka. Or ayan, maglalagay ako dito guys, lahat ng wallet ko lalagyan natin yan. Ayan, lahat ng wallet natin lalagyan ko para hindi na ako mahirapan. Lahat ng wallet ko mayroon nakalagay. So di ba? Tapos yung iba nitong matitira guys, bibigyan ko yung aking mga kaibigan or kaibigan ko dito kasi mahilig din siya nito. Tapos ito guys, ayan. So may mga nakalagay pa pala dito. Lalagay din ako dito kasi minsan ginagamit ko to. Alam mo, sa totoo lang hindi ako maarte. Kasi alam mo, tingnan mo itong wallet na to. Sobrang paborito ko to guys. Ayoko kasi bumili ako ng wallet. Ito kay mga bigay lang sa akin. Tingnan mo, dinikitan ko na lang yan guys. Matatawa ka pero guys, ayan. Hindi ko talaga yan inaalis. Hindi ko to pinamimigay. Hindi ko rin siya itinatapon kasi talagang magaan sa akin itong wallet na to. Ayan. So, hindi ko naman ito madalas gamitin kasi nga medyo nabibigatan ako dito. Pero syempre lagyan natin pa rin ng gold or lucky charm. Ayan, lahat yan ilalagay natin lahat ng wallet. So lalagay din ako sa aking bag kung may matitira pang iba. Ayan. Para, di ba, lahat swertihin lahat ng wallet na to. Tapos itong isa na to lalagyan natin. Ito, hindi ko siya madalas gamitin pero lalagyan ko pa din siya. Ayan. Lagyan natin yan dyan. Wala namang masama. Di ba? So, lahat ng wallet ko meron nang nakalagay. Isa, dalawa, tatlo, apat. Napakamura lang kasi nito guys. Alam niyo ba, napakamura lang itong, ito, napakamura lang nito. So may natira tayong apat. Bibigyan ko yung aking asawa sa bag niya. Hindi naman siya nagpa-wallet. Din yung kaibigan ko, bibigyan ko din ito para ilagay niya sa bag niya. So sa mga gusto nito guys, ilalagay ko sa aking yellow basket. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ang nilagyan ko dito. Ay, lima pala. Lima. Lima ang nilagyan ko. So ito madalas ko gamitin guys kasi gusto ko pangarabas. Lagyan ko din, nilagyan ko na siya. Ayan, nasa yellow basket sa mga gusto nito guys. Naku, itry nyo.